Tara at pag-usapan natin ang nabuking na dinner ni Kim at Pau. Kaya naman maaga pala umalis sa studio. May pa-dinner pala si Pau at nag-inom pa ang dalawa at parang nalasing si Kim kaya naman biniro ito ni Kuya Bong.
Welcome to Crom Cee Story.
Matapos ang set ng showtime ay nagpaalam agad si Kim Chiu sa kanyang mga katrabaho at ka-co-host dahil siya daw ay may pupuntahan na mahalagang appointment. At nahuli ito ni Bong kasi nga may nakita na friend niya kaya naman biniro ito kanina sa showtime. Si Pau ay gustong makasama si Kimmy para makapag-relax naman at maalis ang mga iniisip tungkol sa panggulo ng kanyang ex. Kaya hanggat kaya ni Pau na yayain si Kim ay palaging lumabas ay gagawin niya ito para lang makalimutan ang ex. Sabi nga ng mga fans ng KimPau na si Kasumei, "When KimPau is love, we're so happy for both of them. Yehey, manifesting wedding bill. Give them privacy of the dog. They deserve it. God bless them always. Hug from Kuwait." Sabi naman ni Quipi Suarez, "Daming haka-haka or edited or AI pics. Gusto kong umasa na nga sila talaga hopefully. Pero it's best to live their personal life as per respect for them. Pero hirap din dahil celebrity sila. Gulatin nyo na lang kami ng KimPau na kasal na pala kayo." Sabi naman ni Ellen Fernandez, "KimPau at Paulo, sana pagkatapos ng bagong pelikula pakasal na kayo. Kasi hindi lahat ng oras o panahon ay magkakaroon ng anak. Baka wala na sa ngayon bumuo na kayo ng pamilya sa lalong madaling panahon. Kasi pwede naman na mag-artista kahit tapos na sa kasal. Mabuti kung biyayaan kayo ng magandang panahon para kayo na at wala nang iba. Kasi gusto namin kayo panghabang buhay, KimPau forever. Till death do us part." Kaya naman, suportahan natin ang pagmamahalan ng KimPaus. Yan lang ang chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.